Hindi makapaniwala si Rodrigo Frisco na maiuuwi ng kanyang apong si Caloy o mas kilala bilang Carlos Yulo ang dalawang gintong medalya ng gymnastics sa Paris Olympics. Laking tuwa ni Lolo Rodrigo na nasaksihan niya kung paano pinaghirapan ni Caloy ang paglundag sa tagumpay. Isang komunidad sa Malate, Manila ang pinagmulan ng mga pangarap at pagpupursige sa gymnastics ni Caloy. At matapos ang ilang taon, nagbunga ito dahil buong bansa ang nagbunyi nang masungkit niya ang dalawang Olympic gold medal. Kwento ni Lolo Rodrigo, pinasyal niya noon si Caloy at iba niyang mga apo sa palaruan. May batang gymnast doon at ginaya ni Caloy ang pagtumbling nito.
May mga malalakas din ang loob, nakakaya naman nila, yung gano'n. Eh, hindi ko din binabawalan dahil alam ko din delikado, pero eh, siyempre, wala sa isip niya, iba, eh, kaya niya, talagang ganun ang bata.
Dinala niya rin si Caloy sa Rizal Memorial Sports Complex sa Manila para manood ng isang laban. Habang nag-aantay, nagtutumbling si Caloy sa open area kung saan nakita siya ng isang atleta. Sinabi ng atleta kay Lolo Rodrigo na ipasok si Caloy sa gymnastics team dahil may potensyal ito. At nang matanggap sa team sa Rizal Memorial Sports Complex, nagsimula na ang training ni Caloy. Pero hindi naging madali ang pagtalon sa pangarap.
Kasi yung competition minsan, kakagaling mo lang sa Cebu, after 2 days, meron na naman sa Zamboanga, parang napagod siya. Ayoko ba ko siya, sali dyan, sabi ko, ay hindi pwede yan, Caloy. Sinong ilalaban ng Manila? Isang competition na lang to, papahinga ka na naman ng matagal.
Pero nakabalik sa balanse si Caloy. Nakabandera sa kanilang tahanan ang mga medalyang naiuwi niya. Nagsilbi namang inspirasyon si Caloy sa kanyang 10 taong gulang na pinsang si Francis. 4 na taong nagtitraining si Francis. Ang kanyang daily schedule, training sa umaga, pasok sa eskwelahan sa hapon.
Masaya po.
Masaya. Hindi ka napapagod?
Hindi po. Kasi po, ano, magaling po siya. Gusto ko din po maging katulad niya.
Sa ngayon, may dalawang medal na sa gymnastics si Francis. At pangarap niyang makapaglaro pa sa mga kompetisyon at maituro ito sa iba balang araw. Payo ni Lolo Rodrigo, suporta at tiwala ang kailangan ng isang batang atleta para magpatuloy sa laban.
Ang training napakahirap, napakasakit, napakadelikado. Pag nasaktan yan, ayaw na. Oo, kaya kailangan may encouragement from elder or kagaya ko, lolo.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.